People are very dismissive. Ay, hindi, wag niyo nang pag-usapan yan kasi hindi yan maganda. Ay, anong pangit niyan? Ano ba yan? Tumigil na kayo, panay away, panay away. And I think that is laziness, ano? That is really laziness. Kasi sa totoo lang, kaya tayo hindi makapag-mount ng revolution, ang mga Pilipino in general, ano? Kasi pagka merong mali, hindi makagawa ng stand. Na? Pagka merong mali, hindi ma- hindi ma- hindi makapanindigan. Like for example, tama ba yung ginagawa ni Maharlika na sirain niya yung buhay nung nag plus minus plus minus <laughs> dun sa ano? Tama ba na ginawa niya yon? Tama ba yung ginawa ni Maharlika kay Alvin? I mean, ibig sabihin, ibig ko sabihin na even if sabihin na natin na may point si Maharlika, yung mga pinagagagawa niya na clearly mali, tama ba yon? Ah, ang problem sa mga Pilipino, you always want to be safe. You always want to be on the good side of everything. Hindi ko sinasabi na kailangan maingay ka dun sa stand mo. The problem is, when you see an injustice, you do not want to be bothered about it. What you want to do is, hindi, pangit, stressful, toxic. Huwag natin pag-usapan. And that is actually escapism. 'Di ba? Unang-una, dapat tingnan nyo muna.
Yung realidad.
May o meron ba talagang nangyari dito na unjust o wala? Meron ba katotohanan yung mga claims nito o wala? Bakit nagsinungaling si Maharlika ng ganun kagrabe? 'Di ba? Why, why don't we talk about it? Ang problem kasi, because a lot of people are so manipulative, manipulative in the level of Maharlika manipulative, they are banking on your kindness. That's actually not kindness pala. They are banking on your dismissiveness. So yung mga dismissiveness ninyo na parang ayaw nyo ng gulo, ayaw nyo ng away, ayaw nyo ng komprontasyon, dyan nagtathrive yung mga narcissist manipulative na kagaya ni Maharlika. Kasi ayaw niya usisain. Like for example, ito, dahil daw binabash siya, kaya kami tinitira ni Maharlika. Yun yung claim niya, di ba? Eh kasi ikaw, Joey, hindi naman kita binabanatan eh. Ba- bas banat ka ng banat sa akin, kaya tinitira na rin kita. O ayan, nilabasan kita ng resibo ng five thousand. <laughs> Na sa akin pala siya may problema, pero kay Maharlika nag-send ng resibo. Di ba? Na parang, hindi mo ako makita, baksa dito ako, oh! Hello! <laughs> Di ba? So yung mga ganon, a lot of people are telling me na, hindi, dapat wag na natin, no, kailangan natin tong pag-usapan. Kasi sa totoo lang, the reason why we cannot make any change in this country is because you do not want to make a stand for the right, for the right thing. Ayaw niyo kasing intindihin eh.
Hmm.
Pagkatapos, you are making it as if yung mga nagsasalita at yung mga nagkukwento, sila yung magulo.
Sagutin ko muna yung nahahati-hati tayo. I don't think nahahati tayo because kung Duterte supporter ka, kahit may faction-faction, still Duterte supporter ka. 'Di ba? Nagkaroon na din nga ng issue si Maharlika at si Banat By, pero still, pareho pa rin, Duterte supporter. Pwede naman yun eh. 'Di ba?
Mm.
Hindi kailangan magkabati, hindi kailangan magkapareho, magkakilala para pareho ng pinaglalaban.
Mm.
Ah, ako din, yan din ang sinasabi ko. Tinatamad kayo, na- natatoksikan kayo kasi tinatamad kayo na alamin ang detalye.
Alamin yung totoo.
'Di ba?
Oo.
Toxic kasi hindi nyo nga alam kung anong pinaglalaban.
Kasi kung alam nyo kung anong pinaglalaban, hindi ka matotoxican eh.
Mm.
Kasi sometimes, pareho naman pala tayo ng pinaglalaban na wag na pag-usapan ang issue ng mga Duterte pers- na private.
Kung alam mo yung mga detalye, 'no, kung alam mo yung mga detalye.
Diba? Yes.
Oo.
Oo, hindi mo alam. Feeling mo nag-iingay lang sila. Feeling mo wala silang sense because you don't understand what they are talking about. Pero gusto nyong magkomento. Gusto nyong magbida-bida pero ayaw nyong mag ayaw nyong manood ng mga videos, ayaw nyong tingnan yung mga lives.
Oo. Intindihin.
And we people, ako, I am so willing to explain it kasi naintindihan ko na kaya kayo natotoksikan kasi nga hindi nyo, hindi nyo alam. So ngayon, please, wag po tayong tamad pero gusto nating magkomento sa mga bagay-bagay. Hindi po ganun. Katulad niyan, di ba? Sabi ko nga si Sas, I am glad nung pinanood ko yung live niya ni Sas. Nung una, very dismissive din si Sas na nag-aaway-away. Sa akin kasi it's very, ano, very insulting. Na ganun ba kami kabobo?
Mm.
Na nag-aaway lang kami without any reason, without proper reason? Na walang, eh, na walang ano, valid reason na ano, na na pag-away-away, wala kaming pinaglalaban, gusto lang namin makipag-away.
Mm. Oo.
Kung gusto ko lang makipag-away ng ganito, sa kanto na lang namin. Diba? Tsaka sawang-sawa na ako sa <laughs> sawang-sawa na ako sa away na walang point nung elementary pa yan at high school.
Oo. Hmm.
So wag nyo kaming i-underestimate, wag nyo kaming insultuhin by saying na ay nag-aaway-away lang kayo, nakakasira. Really? Diba?
Hmm.
Ang problema dito, tinatamad kayo na alamin ang issue. Ngayon, tamad kayo na alamin yung issue pero gusto nyo magbait-baitan, <laughs> di ba?
Oo.
So, please, if you want to have a comment about kung ano ang issue ng dalawang side, alamin nyo muna yung details. Huwag nyong i-dismiss sila, huwag nyong isipin na mga bobo lang sila na nag-aaway ng walang rason.
Mm. Correct. Kasi eto lang 'no, if we're not going to talk about it, a lot of people will just think na, "Ay, nag-aaway-away ng mga D D S." Well, Duterte supporter niyo pa bang matatawag si Maharlika? Kung ang lahat ng binabanatan niya at sinisiraan niya ay mga Duterte supporters na kilala natin, those who actually move the opinion of the people during P R R D's administration. Attorney Trixie, Ate M J, Krizette, di ba, Doc Ethel. Tapos ngayon hindi niya mabanatan si Sas. Kasi Sas, uh, went on my live last night and very passionately, she spoke about the book, yung Salamat P R R D book. Eh, she, she defended the book very passionately and she also, ano, no, kasi ako kilala ko ni Sas sa ano eh, kilala ko ni Sas sa pere. As in, kilalang kilala ko ni Sas pagdating sa, sa money. So, yung mga ganyang bagay, alam yan ni Sas. And ako, natuwa ako na at least kasi pagdating doon, oh, nakita na talaga ni Sas yung, nung, nung alam na ni Sas yung mga detalye, she immediately took a stand. Diba? Kasi you cannot be arbitrary on this kind of things eh. Ngayon, hindi nila matira si Sas. Kasi alam nila, pag napikon nila si Sas, Sas is going, is gonna go ballistic. The most bombastic social media bardagulan is always sponsored by <laughs> Sas. Diba? I don't think they can afford to have a verbal war with, with Sas. Di nila kakayanin yung si Sas.
Pagdating sa ganyanan. And, you know, I, I think Sass already reached the point na, tangina, pag sinagad niyo ako, di ba? Uh, yari talaga kayo, ganon. Na, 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 ang zen na ni Sass nowadays eh, di ba? Ang zen na ni <laughs> Sass nowadays. Pero pagka ginalit niyo si Sass, I'm pretty sure, ang kaya niyo lang na daut-dautin is kami mga nandito sa Pilipinas. At saka dapat, dapat super Inday Sara <laughs> vlogger. O super Inday Sara supporter, ganon. Kaya nga ako nagtataka na ako, eh, grabe sa ano, no, grabe sa resilience tong si Maharlika. Ah, ano yung ano yung end game ni Maharlika dito, 'di ba? What what does she really want? Oh, so ngayon gusto mong itumba yung mga Duterte supporters na maraming ginawa for the causes of P R R D. Like for example, si Jazz na una niyang tinawag na Alpot, ganyan-ganyan. Tapos nagkaroon na ng Team Alpot, ganyan-ganyan. Ang problem, ang problem kasi kay Maharlika, sobrang niyang nagmamalinis na ang dami mo nang ibinintang, ang dami mo ng mga sinirang buhay, minalign sa social media. Pagkatapos, what do you have? What proof do you have? Nothing. Ang dami niya na mga binanggit na mga tao eh, na mga friend ni Maharlika. Kasi syempre si Maharlika, since sikat siya, I'm pretty sure a lot of people befriended her. And I think with what is going on right now, Kuya Miko, dahil sa sobrang dami nilang mga, kasi naging kaibigan nila si Maharlika, sobrang dami nilang na-share kay Maharlika. Yung mga friends nito ni Maharlika, ayaw magsipagsalitaan. Hindi, hindi kumikibo, hindi umaano, bakit? Natatakot na kayo na baka mamaya yung mga slightest kwento ninyo ay gawa ng kwento ni Maharlika. Diba? And, you know, and it's it's gonna happen again and again. And it's a matter of who's gonna be the next target, sa totoo lang.
Mm-hmm. And ang nakakatakot, madam, kung ang next target niya is someone na walang platform, walang, kasi example, si Jazz, at least si Jazz kilala ng mga Duterte, 'di ba?
Mm.
At least uh, tayo eh may platform tayo na maipagtatanggol natin ang sarili natin.
Oo.
Paano kung ang ang uh, matarget niya is yung katulad ng mga nag-X X lang dun sa Hague na gusto lang talaga mag-volunteer, ayaw naman maging public figure, gusto maging private individual while supporting Duterte, at hindi sanay sa balda- bartagulan katulad natin.
Oo. Oo. Mm.
Paano kung ganon? Diba? We will not allow a person, kung i-allow kasi natin to dito sa side natin, wala ta- ako, may lagi ko tong, ano eh, lagi ko tong sinasabi sa sarili ko, I don't want to be, if you are not doing about, if you are not doing something about a bad system, you are part of that system.
Mm.
Kung may nabubuli na sa harap mo at wala kang ginagawa at ayaw mo lang matoksikan at hinayaan mo siyang mabugbog at mamatay, you are part of that crime.
Mm.
You are part of that bullying. Because you allow it.
Injustice, correct.
Yes.
Correct, correct.
So, sa akin, ayoko, ayoko, sorry. Kaya nagkakaroon ng maraming bully kasi alam niya na kapag may binully siya, hindi naman hindi naman makikialam yung mga nakapaligid at hindi siya pagtutulungan eh. Pero kung alam niya na nakikialam yung paligid nung, nung taong yun, pag alam niya na pag, pag binubuli siya, ay kakampihan siya at pagkakaisahan siya ng mga tao, magdadalawang isip siya na gawin niyan sa taong yun.
Oo.
Because alam niya na may pakialam ang mga tao.
Oo.
Bakit nagkakaroon ng mga bully? Because of people who, who doesn't want to be to be involved sa mga ganitong bagay-bagay. Pero pag kayo na yung nasa sitwasyon, gusto niyo naman humingi ng tulong. Gusto niyo naman na yung mga tao ipagtanggol kayo.
Mm. True, true, ayun. Kaya nga parang sabi ko nga, naku, itong si ano, itong mga kabarkada nito ni Mother Kanor, I'm pretty sure ninenervyos na, <laughs> di ba? Ninenervyos na sa mga nagaganap. Kasi talagang ano siya eh. But recently nga, ang binabanatan niya talaga ng bonggang-bongga is si Ate M J at saka si Krizette. Tapos nagkaroon pa sila ng parang mahabang sagutan ni, ni Ate M J. Tapos hindi ko talaga magets yung parang, hin-, hindi, yung, yung mga paliwanag niya kasi hindi, mukhang hindi naman niya talaga naiintindihan yung mga nangyayari. Tapos, how difficult is it to send a private message? 'Di ba? Doon sa mga people na mga gusto niya magkaroon ng kalinawan.
Mm-hmm.
Yan tinatawag niyang Team Alpotera. <laughs> Yan tinatawag niyang Team Alpotera. Parang gaano kahirap na ano, gaano kahirap. Eh, ikaw nga ano eh, Mother Kanor eh, nung nag-aaway kami ni Maui, pini-M P M mo pa ako eh. 'Di ba? About it. Pagkatapos ikaw, nung tinatanong kita na bakit mo kinakampihan si Mar- si Maui, di mo sumasagot. Diba? Ang pinaka-disappointing sa akin na nangyari, kasi ako, I am not exactly fond of Maharlika's style of vlogging sa totoo lang. Kasi sa, hindi naman talaga siya bright. It's just that, I, and I mentioned this before, I think magaling siyang makisama sa mga tao. That is why pinagkakatiwalaan siya ng mga tao dun sa storya niya. And I think siguro hindi rin nailagay ni Maharlika yung sarili niya sa tamang lalagyan na akala niya sinasabihan siya ng kwento. Kasi nga, dahil siguro, na, uh, feeling niya parang, sasabihan ka ng kwento kasi ang galing-galing mo or whatever, ganyan, ganyan. Sasabihan ka ng kwento kasi ikaw yung nasa Amerika, hindi ka basta-basta marireach ng mga taong nandito sa Pilipinas. So makakapaglabas ka ng mga, mga kwento, hindi ka basta-basta makakasuhan na kagaya namin dito sa Pilipinas. And I think that is something that she, she didn't realize. Na parang siguro akala niya, talagang purely, talagang, ah, siya yung pinupuntahan dahil siya yung pinagkakatiwalaan, ganyan, ganyan. Pinupuntahan ka kasi nga, pag ikaw yung nagkwento, kahit anong kwentong gawin mo dyan, whether exaggerated, exacto, kulang, or whatsoever, ganyan, ganyan, hindi ka mapapahamak. Kasi nasa Amerika ka eh.
Ikaw ang pinaka-safe.
Ikaw ang pinaka-safe. And that is your advantage. And I don't think you recognize your advantage na yun yung advantage mo. Kaya ka nakakakuha ng mga kwento sa mga puting ahas. Like I said, um, whatever kwento na pumutok ni Maharlika, thank you very much. You took a risk on that regardless. Kahit pa sabihin natin na mas lesser yung risk mo, you took a risk. And that is, ano, no, good job ka dyan. Good job ka dyan. Ngayon, ang hindi ka good job, yung mga kaputahan mo na mag, mag, mag-ano-ano ka, mag, mag-arte-arte ka dyan na para kang supervisor ng mga Duterte supporters na, ito mga ito, pinagkakakitaan, si Kinembot, yung mga ganon. Yung parang, What, what, what exactly is your problem? I, I have my theory on why you are so confident in doing that. And I think the reason why you're doing that is because you wanted to get at the good side of someone. Because you thought that maybe if you are on the good side of that person, you would have unhampered access to the people you want to access.
Kami na pinag-aakusahan niya ng kung ano-ano. Alam namin yung totoo at alam namin kung gaano siya kamanipulative. So kayo mga viewers, since wala kayo, kayo mga followers, since wala kayong idea sa mga details talaga at nakadepende kayo sa mga sasabihin ng mga tao, mga ebidensya na ibibigay ng mga tao, I think importante kasi yung meron siya mga inconsistencies. Importante i-point out yun. Kunwari, nung nagsabi siya na hindi ko sinabi yung uh, Mang Kanor, Mang Kanor na yan. Yung mga tao, kayong mga tao na nakarinig mismo sa kanya na sinabi yan na Mang Kanor, alam nyo na agad na sinungaling siya. 'Di ba?
Mm.
Kayo, may mga personal knowledge na nakapanood sa kanya na nagsabing Mang Kanor, kayo mismo nakakapatunay na sinungaling siya, na kaya niyang magsinungaling.
Mm.
'Di ba? And pointing out yung mga hindi tama na mga sinasabi niya, yung mga parang yung vid yung uh, narrative niya plus yung videos talaga doon sa live ng birthday ni Inday, makikita nyo na nagsisinungaling talaga si, si Maharlika.
Mm.
Ang problema kasi kay Maharlika, iba yung evidence niya at iba yung kwento niya. Desperate siya na ibenta yung kwento niya. Hard selling ang ginagawa niya.
Oo. Ayun, sabi ni Alan Vinas, Vinas, Maharlika is Maharlika, kaya nga siya Queen of all Dragons. Sabi ni Alan. Walang umaagaw. Walang umaagaw ng title niya. What we are saying is that Maharlika is mistaken. This time, Maharlika is wrong. And she is wrong in a manner na talagang, in a very obnoxious manner, disgusting way wrong. Ganun, ganun yung level ng pagkakamali ni Maharlika ngayon. At ayaw niya mag-own up doon sa mga kamalian niya. Why? Who is backing you up, Maharlika? Sino nagba-back up sa'yo? Bakit ganyan ka ka-confident?